Pangunahing prioridad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang war on drugs na kung saan naging epektibo at minahal ng taong bayan na siya ring ikinatakot ng mga kriminal at masasamang loob. Ngayong dalawang taon na ang nakalipas magmula nang maupo sa pagkapangulo ng Pilipinas si Bongbong Marcos Junior Natupad kaya nito ang pangako noong eleksyon na ipagpatuloy ang nasimulan ng Duterte administration sa war on drugs? O bumalik lang sa dati na kung saan hindi ramdam ng mga Pilipino na mayroong gobyerno na pumoprotekta sa kanila mula sa mga masasamang loob? Tunghayan natin ang special report ni Almar Forsuelo.
Ano ang unang pumapasok sa isip mo sa tuwing maririnig ang salitang pulburon?
Sa akin po, opo, masarap po talaga yung pulburon. Pero hindi naman po based on sa ganung pagkain ko lang.
Pulburon? Pagkain po kasi pambata.
Hindi ko alam eh. May halo. <laughs> May ano, may, may palaman.
Pulburon? <laughs> Ah, ano, pagkain syempre. Pagkain.
Alam ba ninyo na ang salitang pulvo ay Spanish word na ang ibig sabihin ay alikabok, pulbos o powder? Sa panahon ngayon, dahil sa mga nangyayari lalo na sa mundo ng politika dito sa Pilipinas, ay maaaring nagbago o nadagdagan ang ibig sabihin ng salitang pulburon.
Kasi kinakabahan sila, baka any moment ilabas ang pulburon video o yung mga pictures.
Ang political vlogger na si Maharlika ang unang nagpauso ng salitang pulburon bilang panghalili sa salitang shabu, cocaine o yung mga ipinagbabawal na droga na ginagamit umano ni Bongbong Marcos.
Yan po ang kinatatakutan ng mga bangag kasi alam nila na mayroon talagang limang pictures na sumisinghot si Kuting ng pulburon.
Ang naturang termino ay mabilis na kumalat sa social media at ilang buwan nang pinag-uusapan ng mga Pilipino. Ngunit bakit nga ba nahumaling ang mga Pilipino sa salitang pulburon? Ang paggamit ng salitang pulburon ay hindi lang naging katuwaan. Kaakibat kasi dito ang matinding issue na kinakaharap ng ating bansa. At yun ay kung nasa tamang pag-iisip ba ang taong nagpapatakbo ng ating bansa.
Sa pagkokotong.
Kung matatandaan, bago matapos ang buwan ng Enero ay tinawag na bangag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Bongbong Marcos na ang ibig sabihin ay gumagamit ng iligal na droga.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo, Bongbong Bangag yan.
That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. May drug addict tayo na presidente.
Bagay na imbis sagutin, makailang beses lang na tinawanan ni Bongbong Marcos Junior
Tapos nag... Okay na tayo. I won't even dignify the question. Report. Okay. Well daw po, Mister President.
Kasunod nito, ang naturang pahayag ng dating Pangulo ay lalong tumibay matapos na lumutang ang dating P D E A agent na si Jonathan Morales na nagpapatunay na totoong sumisinghot ng pulburon ang presidente ng bansa. Dahil dito ay muling natanong si Marcos kung gumagamit ba ito ng pulburon. Sa pagkakataong ito, nawala ang malutong na tawa ni B B M, ngunit kagaya ng nauna, inakusahan niya ang dating P D E A agent.
This fellow is a professional liar.
Bagay na ikinagalit ng libu-libong mga Pilipino. Hindi tuloy maiwasan na magtanong ang taong bayan kung tamang landas pa ba ang tinatahak ng Pilipinas. Gayong patuloy na iniiwasan ng Pangulo ng bansa ang isyu ng illegal na droga. Patunay rito ang pagtaas ng crime rate sa Pilipinas na kung saan takot at pangamba ang naidulot sa mga simpleng Pilipino.
Dati kasi nung panahon ni Duterte, medyo nabawas-bawasan yung mga adik. Ngayon, parang lalong lumala yung mga kabataan. Tatakbuhan sa gabi, nakakatakot, laging may riot. Natatakot na kaming lumabas sa gabi kasi baka mamaya may makasalubong kaming mga bigla na lang kaming pagtripan.
Ang Manila ang nanguna sa may pinakamataas na bilang ng krimen sa buong Southeast Asia. Nasa ika-apatnapu't apat naman na pwesto sa buong mundo.
Sa kasalukuyan, dito sa aming komunidad, kung saan kami nakatira dito, kami ay uh, halos uh, walong libo rito. Dati at ngayon, pagkukumparahin ko muna, no? Dati, nung nakarang administrasyon, ah, malaya kaming nakakalakad sa hating gabi. Wala kaming nara, hindi kami nangangamba. Dati po, sabi ko nga po, iba yung pakiramdam namin nung pag naglakad kami dati, al, abot ni kami alas diyes, alas onse, alas dose. Panatag kami. Pero ngayon, alas diyes pa lang, nasa loob na kami ng bahay. Hindi na kami makapag-cellphone. Pag medyo madilim na area, hindi na kami makapag-cellphone. Kasi nangangamba kami na baka biglang mahablot o kaya kami mismo ang hablutin.
Kaya ngayon sa ikatlong sona ni B B M, hiling ng mga Pilipino na sagutin ang tanong kung ito ba'y gumagamit ng iligal na droga o hindi.
Ayoko. Para malinis po yung pangalan.
Kailangan din ano, kailangan din niya talagang ma- mabigyan ng sagot or ma- matuldukan sa pamamagitan ng, ano, ng mga ng explanation.
Dapat lang talagang sagutin ni uh, B B M ang isyong tungkol sa droga kasi number one, siya yung presidente na dapat talagang siya maging ehemplo.
Dapat lang sagutin dahil uh, sa ngayon ay uh, lumalaganap na naman ang droga, hindi katulad nung kapanahonan ni President Rodrigo Duterte.
Dapat niyang sagutin yon kasi ako, naging ano din ako sa kanya eh, naging active din ako na iano siya, ikampanya siya noon.
Ibig sabihin, naniniwala ka na gumaga- gumagamit siya ng pulburon?
Posible. Hmm. Yun na yun, matik na yun.
Gusto ko sana pag-usapan yung tungkol sa drugs. Diba?
Yung sinabi ni, ni dating Pangulong Duterte na gumagamit daw sa illegal na droga, dapat niya sagutin niya.
Dapat.
Ayun ang kanya sagutin. <laughs> Kung totoo o hindi.
Dapat niyang sagutin yun. Kasi kumbaga, tanong ng taong bayan na rin yun.
So, ibig sabihin kapag ka, as long as na hindi niya sinagot, ibig sabihin,
maybe marahil o ganun.
Actually, sagutin niya talaga dapat yun kasi para mapatunayan na hindi talaga siya gumagamit.
Siguro, dapat niya kung, kung gumagamit niya talaga o hindi, sana sabihin lang naman yung totoo na lang.
Opo, dapat sagutin kung totoo ba yung pinaparatang sa kanya.
Pero kung sagutin man o hindi ni B B M ang mga alegasyon na ibinabato laban sa kanya, isa lang ang malinaw ngayon sa mga Pilipino, ang pulburon ay...
Siyempre, hindi naman tayo pinanganak kahapon. Alam natin yun kung anong ibig sabihin nun. Yun na yun.
Kapag ka naririnig mo yung salitang pulburon, ano yung pumapasok sa isip mo?
Ah... Uh, iba na. <laughs> No comments.
Adik. Matik.
Ang iisip, uh, yung pulburon kasi uh, naisip ko dyan, isang, isang password lang nila sa pa, simplified na tawag doon sa uh, shabu na tinatawag na pulburon.
Akala ko yung pagkain niya nung una, pero ang ibig sa palang sabihin ay yung palang tungkol sa shabu.
Hindi, sa'yo na yan lahat. Araw-araw. Monday, Tuesday. <laughs> Okay. Isang linggo.
Pag-ibig.
Pulburon. Okay? Sarap yan. Naka-add yan. Thank you po. Kainin lang.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forzuelo, S M N I News.